Gwapo, bili na kayo ng isda ko, sariwa pa to, parang feelings ko sa'yo.
Ay ate, titingin lang po.
T I, tingin lang, baka ikaw si Mister Tiningnan lang.
May pick-up line si ate.
Tilapia, tilapia, tatlong kilo, isang libo lang.
Ate, tilapia ba yan o ginto?
Sa palengke, may ingay bago pa magkakape.
Ate, magkano po ampalaya?
Depende kung gaano ka ka-bitter, iho.
Peter, ako, fresh pa ako kagabi.
Eh di bagay kayo, pareho kayo hindi pa rin makamove on.
Libreng plastic, libre pang ngiti. Sa akin, libreng chismis, walang edit.
You may chismis!
Ang chismis ang tunay na promo.
Eh ate, baka naman may suki discount with feelings.
Meron, pero kasama ang feelings ko na nauubos sa kababarat mo. Dito sa palengke, presyo mababa, pero respeto mataas.
Hi mga ka-market! Welcome back to my channel. Today's haul.
Haul mo muna tong utang mo.
Utang reveal. That's called financial transparency. Sa palengke, walang filter.
Presyo ng sibuyas taas, pero pagmamahal ko, mas taas. Sing it, ate! Kahit mahal ang sibuyas, ikaw, mura lang ang effort mo.
Pero okay lang, basta fresh ka, pwede ka sa listahan ng suki ko.
Last song na yan! Hindi to Palengke Got Talent.
Sa palengke, may tawa, may tawad, at minsan, may forever. Pero huwag kang umasa unting kasi may presyo rin yan.
Ko na nga, ah, please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching!
What the fun?